<laughs> Matandang Bobby. Ala, Kuya Bob. Si Kuya Bob kasi, inaatupag ni Kuya Bob yung transient niya dun sa Mangkamagong eh. <laughs> Hindi, joke lang Kuya Bob. Joke lang Kuya Bob. Alam ko, ano, alam ko magaling ka Kuya Bob. Thank you po kay Kuya Bro. Meron na tayong seventeen K na naipon guys. Ayan. Ang ano ba, Jomcar. Sino ba ang founder ng Jomcar guys? Si Ate Yang Mi ba ang founder? Ayan, Yang Mi. Ikaw. <laughs> Hindi ako pwede maging founder. <laughs> Ako lang yung naka-scout kay Carla, pero hindi ako ang founder. <laughs> Hindi ako magaling makipag-usap sa mga sponsor sa totoo lang. Baka, baka magtampo sa akin. Ang dami na nagtampo sa akin ng mga sponsor kasi akala nila ini-snub ko sila. Pero hindi po. Talagang busy lang po talaga. Kaya sa mga V I P sponsors po, sa mga nagpapakulay, thank you so much po sa inyo. Ano? Yan, kina, uh, Tita Connie, thank you po. Kay Tita Ping, salamat po Tita Ping. Yan si Tita Ping, nakakausap ko siya sa chat. Pero yun lang, uh, ang usapan lang namin, <laughs> pag nagpadala siya, then masagot ako, then blah blah, yun lang. <laughs> Kay Tita Ping, si yan, nakakausap ko po siya. Thank you po, ano, Tita Ping. Yan, Tita Connie, thank you din po. Tita Jenny, maraming salamat po sa inyo. Ah, si Yang Mi, ayun. Kumusta po Ate Yang Mi? Kumusta ang mag-agom? Kumusta natin mga founder natin? Yan. Kay Founder Doctor Love, yan. Kumusta? Mukhang ma-issues. Dapat ang mga founder natin ay malalakas yan. Di ba guys? Ang mga founder dapat um, hindi mabilis masaktan, hindi pikon. No? Ganyan ang mga founder dapat. Kasi marami talagang manggugulo. Maraming manggugulo. Tama. Sabi ni Kuya Bobby, tama daw. Kasi pag nasira ang founder, sira din po ang love team. Doctor Love stress na. <laughs> Pag founder tayo, dapat ano tayo? Uh, relax lang tayo, ano? Tanggapin natin na ganyan talaga. Malaki itong ano na to. Ito kasing ano, pagiging founder ng isang love team. Malaking gampanan yan. Mabigat na gampanan yan. Ano?
Dapat smooth lahat ng transaction. <laughs> Dapat hindi tayo masira sa mga sponsors. Yan.
Uh, please say you love me too.
Da, sabi ni Kuya Bal, siya ang founder sa date ng N C. Ayan. Wahahaha! Tinatawanan lang kayo ni Doctor Love. Si Ma'am Yang Mi, relax lang. Good vibes at dead ma. Ayun. Ganun dapat. Ganun dapat tayo. Ano? Limot mo na, Kuya Rab. Yung napagkamalang si Kuya Bal sa kong, ay! Ikaw pala yun, sir! Ay, pambihira.
Yung nag-guide sa'yo sa ano?
Oo, si, ang bait niya ni sir. Si Kuya Bro. Kita-kits po ulit tayo dyan. Pupunta po kami dyan sa H K. Grabe. Siya po yung nag-guide sa akin. Kung wala ito si sir, nako, hindi tayo makakalabas doon sa dami ng tao. <laughs> Grabe, guys. Kita-kits po tayo sa H K. Di ko alam kung ma-meet and greet po tayo. Gusto ko mag-meet and greet pero sana doon sa ano, yung isolated lang na lugar, yung tayo lang, no? Yung ano siya, yung hindi tayo, hindi siya public.
Hindi makakaabang.
Hindi tayo makakaabala. Like halimbawa, court or soccer field, mga ganon. Di ba? Ganun lang. Yung parang sadyain siya. Pero malapit lang sana. Maganda siguro. Maganda nga dun sa ano, parang mas maganda dun sa unang pinuntahan namin bago kayo pumunta ng Tamar Park. Mas parang mas okay dun, parang hindi dun nakakaabala. Yung may pa-circle baga.
In-order ko ng ano.
Dapat meron award din pa-, pala tayo. Best, uh, Best Founder Award. Diba? <laughs> Walang pinipili si Kalingap Rab. Yan ang nagmamalasakit sa Angels. Ayaw naman, pantay-pantay po yan. Pantay-pantay po tayo dyan. Disney Kuya Rob. Ay naku, hindi pwede po dun. Mahal ang entrance dun. Di daw makapagpalipad siyang nakahide po sila. Ay talaga? Paano? Paano ba mababago yan? Di ko alam kung may nag-hide sa kanila. Di ko talaga alam. Ah. Ang birthday ni Joy, simple lang daw po, huwag umaasa at huwag mag-expect ng bongga ang iba. Ah, okay lang naman.
Ang mahalaga, andyan si Papa Dan. <laughs> Best Founder Award goes to... Tan tararan, tan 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 tan. Ah, sa Victoria. Oh, yung sa Victoria Park. Okay nga po doon mga kalingap. Malapit nang mag one M kasal nila Edo. <laughs> Grabe talaga yung kasal na yun. Ang bihira talaga. Ganda kasi nung ano eh, bagay na bagay kasi kay Viancy talaga. Ganda nung ano ni Viancy, yung tindig, no? Ganyan, no? Ganda ng shoulder. Isa yun sa mga ano ng mga model eh, yung shoulder. Kapag maganda yung shoulder mo, talagang uh, pang-model ka talaga, no? Kasi madali kang uh, damitan. Kadalasan naman pag bagsak naman yung shoulder, yung iba nag-gym para maihabol nila yung shoulder nila. Naka-hide po sila yung Kuya Rab. Ay, ganun ba? Paano ba matatanggal yung hide na yan? Baka sa ano yan? Naka-hide daw si Ma'am Yang. Pasensya na po, di ko alam kung paano yan eh, ano. Check ko dito sa ano. Sa customization nata yan. Central Park. Ayan. Yes, si Edo malapit na rin mag-birthday, guys. Ja, uh, February six. February six, guys. Baka yun na yung sunod na content natin sa Etsy. Ay, di, mayroon pa. Yun na nga yun, yung opening ng store. Makikita nyo, guys, yung picture ng bagong kasal dun sa mismong store na yun. No? February two. Na-excite ako dun. I N C kasi si Joy kaya ayaw ng bangga. Ay, ganun ba? Sa bagay, ang alam ko wala atang uh, celebration ng birthday ang I N C. Wala ba, guys?